Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas tres ng umaga hanggang alas singko trenta ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos singko ng hapon at may singit na limampung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay green at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na swerte. Ang iiwasang player at lasing na masalita na kukuha sa iyo ng oras na buenas. Taurus, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro diyes ng hapon at may singit na limampu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay dilaw at mabibigyan ka niya na para malasin na iyong ikakatalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose trenta ng umaga, may nakapaloob na limampu't walong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay blue dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta y singko ng umaga, may singit apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes beinte singko ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay silver kaya kang kuhanan ng oras na swerte. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green kaya kang kuhanan ng oras na swerte, at umiwas ka sa player na bungi magdadala sa iyo ng kamalasan. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete singkwenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon ay may singit na limampu't apat na minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay pula at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas para makapanalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso singko ng umaga, may singit limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos singkwenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't walong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka rin sa kulay green kaya kang mabigyan ng kamalasan, at umiwas ka sa player na malaki ang mata dahil dadalan ka ng kamalasan para matalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown ay mabibigyan ka niya na para malasin at matatalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo na ikatatalo mo.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos singkwenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't siyam na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente singko ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Huwag ka muna magbabalato kung ikaw ay nanalo, kukuhanan ka ng oras na swerte. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres bente singko ng hapon at may singit na apatnapu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse ng gabi, may nakapaloob na limampung minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay gold at kamalasan, ang kayang maibibigay sa iyo para ka matalo.